Assalamualaikum po sa inyong lahat, o sa wikang Tagalog po ay sumainyo pong lahat ang kapayapaan. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. May nagpa-rescue po sa atin ng no power iPhone twelve Pro Max at ang history daw po kaya nawala ng power ang iPhone ay nag-ugat daw po sa pagpapalit niya ng back glass. And upon checking the iPhone, ay nalaman ko po, as he also said, na shorted daw po ang motherboard. So I used thermal camera upang makita po natin kung saang area ang umiinit sa motherboard para magkaroon po tayo ng idea kung ano po ang unang hakbang na gagawin natin. And based on our thermal camera, ay ang umiinit na area sa motherboard ay nasa part ng lower board. And based on our schematic diagram, ay posibleng ang umiinit na component ay ang baseband P M I C. Kaya we have no choice po, kundi biyakin ang motherboard. At pagkatapos ko pong mapaghiwalay ang upper and lower board, ay nilinisan ko po muna ang mga ito sa pamamagitan po ng pagtatanggal ng mga thermal paste sa both logic board. Then sinubukan ko po munang paandarin ang upper board because we all know naman po na ang shorted po na area ay ang lower board. Kaya it's likely possible na working very well pa naman po itong upper board. And as we all can see na it is working very well pa rin nga po. Then, ang sunod na pong inasikaso ko ay none other than the lower board itself. Gamit ang microscope ay visual check ko po muna ito. At kapansin-pansin po na may isang component ang physically broken. At nang suriin ko pong mabuti ang pyesa, ay ito po pala ang power management controller ng mga component sa lower board. And to make it sure if totally damaged nga itong P M I C, ay dinouble check ko po gamit ang thermal camera and it's one hundred percent confirmed nga po na shorted nga po talaga ang P M I C. And since it's totally damaged, ay we have no other option kundi palitan po ng bago at working na P M I C, kaya hindi na po ako nagpatumpik-tumpik pa at sinimulan ko na po ang proseso ng pagtatanggal sa sealed P M I C na ito. Maraming paraan po para tanggalin ang sealed P M I C at ang ginamit ko pong paraan ay ang pinakamahirap ngunit pinaka-safe na paraan para po sa akin. The reason kaya ito po ang ginamit ko pong paraan ay para protektahan po sa overheating ang baseband I C. Magkadikit po kasi ang P M I C at ang baseband I C kaya very risky po kung tatanggalin ko po ang P M I C gamit lamang ang hot air blower. Hindi ko po lubos ma-imagine kung papaano nabasag itong power I C, samantalang ang papalitan po lamang ay ang back glass cover ng iPhone. Kaya tinanong ko po si co-technician kung papaano po ang kanyang diskarte sa pagtanggal ng back glass ng iPhone twelve Pro Max na ito. At ayon po sa kanya, ay dahil daw po sa sobrang kunat ng back glass tanggalin, ay ginamitan daw po niya ng glass breaker. Tinanggal naman daw po niya ang L C D at mga kamera ng iPhone. Ngunit ang hindi niya natanggal ay ang motherboard dahil may nakakabit pang five G antenna. At para matanggal ang five G antenna, ay kailangan pang tanggalin ang battery. At yun ang naging dahilan. Kaya minabuti na lang niyang hindi na lang tanggalin ang motherboard.
At ang hindi pala niya alam ay dahil sa desisyon niyang yun, ay yun pala ang magpapahamak sa motherboard dahil sa sobrang lakas ng impact ng glass breaker ay basag ang power I C, dahilan para ito po'y mag-short at mawala ng power ang iPhone twelve Pro Max na ito. Pagkatapos ko pong matanggal ng maayos ang power I C, ay tinest ko po ulit kung shorted pa po ba ang motherboard, and yes, still shorted pa rin po ang motherboard. And using thermal camera again, ay nakita po natin ang dalawang capacitor na nagko-cause ng short sa lower board. Then after ko pong matanggal ang mga shorted components, ay kinuha ko na rin po ang aking donor board upang pagkuhanan po ng power I C na pamalit sa basag na power I C nitong iPhone twelve Pro Max na ginagawa po natin. Habang nire-reball ko po itong power I C, ay naglalaro po sa aking isipan na kung sana hindi nagdalawang isip si Zaldy Co, ay I mean si co-technician, na tanggalin na lamang ang motherboard, ay di sinsanay, hindi po kami aabot sa ganitong kakomplikadong proseso ng pagre-repair sa iPhone na ito. Maging aral po sana sa ating lahat ang experience na ito ng ating kapwa technician, hindi porket parang madali lang ay pa-easy-easy na rin po tayo. Never lets our guard down sa ganitong trabaho dahil konting mali lang po natin ay posibleng abono ang magiging kapalit sa atin. And after ko pong mapalitan ang power I C sa lower board, ay oras na po para muling pagdikitin po natin ang upper and lower board. And by the way po, after we successfully removed the shorted components, replaced the power I C, and resoldered the upper and lower board, ay sad to say po, despite of everything works well, ay hindi po gumana ang signal. And upon further deep diagnosis na ginawa ko, ay my final finding is the baseband I C is also totally damaged. And when the baseband chip is damaged, ay wala na po tayong magagawa dahil hindi naman po po pwedeng palitan ang chip dahil encrypted po ito sa C P U. It means hindi pwedeng paghiwalayin ang C P U at baseband, di tulad nyo ng ex mo na di pa nga nagkadikit, nagkahiwalay na.